Paano mag email o paano magpadala ng sulat or mga files gamit ang Gmail. Una, pindutin mo ang Gmail. Yan, na apps. Yan. Kung nandito ka na, pindutin mo tong compose. Yan o. Okay. Yung from nasa taas, kung ano yung gamit mo na account na nakalagin sa Gmail mo, yan yung lalabas dyan. Itong to, kung kanino mo ipapadala, halimbawa, ipapadala mo kay eto. Yan, sa King. Yung sa subject naman, halimbawa, lagyan mo ng request letter, halimbawa, request letter, yan. Tapos, pwede ka na mag-compose dyan ng sasabihin mo. Pero kung meron ka nang ginawa sa Microsoft Word na files, itong parang pin o clip sa taas, pindutin mo yan. Pindutin mo ang attached file. Tapos, pindutin mo ang documents. Itong Word na Microsoft Word. Pindutin natin yan. I-attach na natin yan. Ilagay mo rito, please see attached file for your reference. Yan. Pagka okay na yan, pindutin mo itong parang arrow sa taas. Yan yung send. Okay. Okay. Sending, send. Okay, na send na natin. Titingnan natin sa may send. Tingnan natin ha. So, nakita mo sa taas, nagpadala tayo ng sulat. Yan yung pinadala natin. Back tayo. So, ito na guys, dumating na yung email na sinend natin sa isang email address ko. So, ayan na. Pagka gusto mong basahin yan, pindutin mo itong arrow down, ibig sabihin yan, download. Mapupunta yan sa download or sa documents. Pero pag gusto mong dito na mismo i-view, pindutin mo lang yan. You know. Tapos, just once. Ayan na. About security yun eh, yung sinend ko na yan. So, yun. So, yung mga nagtatanong sa akin sa mga comment, sa mga vlog natin, kung paano mag-email, ito na yung para sa inyo. So, huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you.